Nang sumapit ang oras ng pagtulog ay hirap na dalawin ng antok si Enix. Ganon yata tuwing matutulog ka sa hindi kilalang bagay. Natatandaan pa nito na sa tuwing makikitulog sila sa bahay ng kanyang lolo ay napupuyat ito. Ayon sa matatanda, normal daw iyon dahil kinikilala ka ng espiritu ng bahay. Namamahay nga raw ang tawag doon. Kinabukasan, matapos mag-agahan, ay agad niyang pinabuksan sa ama ang basement. Pinakuha na lamang sa kanya ng ama ang cassette player at ang mga tapes. Sinabi nito, iakyat na lamang sa kwarto ang gamit at makakaistorbo pa siya. Maglilinis daw kasi ang mga ito sa basement at makakagulo lang daw ang binata. Dala siguro ng pagkasabi at kakulangan sa kaalaman ay agad itong sinaksak ni Enix. Hindi na niya inisip na maaaring magliyab iyon kung may sira sa koneksyon. Mabuti na lamang at gumagana pa ang patugtog. Nakita niya ang isang cassette player o ang isang cassette tape ng hindi kilalang banda. Siguro ay sumikat iyon noong dekada 90. Hindi na kasi pamilyar si Enix doon. Maingay at halos hindi mo maintindihan ang mga salitang binibitawan ng bokalista. Naaalala ni Enix ang palabas sa TV tungkol sa mga hardcore bands na may message kapag na-backmask. Bumaba siya para kunin ang kutsilyo. Plano niyang tanggalin ang screw ng cassette tape ng isang hardcore band. Nagmadali siyang tinanggal ang tornilyo at binuksan ang cassette tape. Nag-aalala pa si Enix na baka makita ng kanyang ina ang ginagawa at sigurado siyang magagalit ito sa kanya. Binaliktad niya ang tape sa loob at binalik sa dating pagkakaayos. Dati na rin ang screw. Ikinasa niya iyon sa cassette player at pinatugtog. Mas lalong wala na siyang maintindihan sa mga sinasabi.
Parang isang alien na kinakain ng salita o isang nalulunod na tao. Papatayin na sana niya ang kaset nang biglang may narinig siyang nagsalitang mahinang boses ng isang babae. Tulungan mo ako. Napahinto si Enix sa narinig. Tila isang malamig na bagay at kuryente ang dumaloy sa buong katawan. Papuntang batok. Para ring namamaga ang kanyang ulo sa sandaling iyon. Pinindot niya ang stop at nirewind iyon. Pagpindot niya ng play ay narinig niyang muli ang salita. Ngunit mas malakas at malinaw na iyon. Tulungan mo ako! Sa pagkakataong iyon ay hinayaan niya lamang na magpatuloy sa pagtugtog ang kaset. Ilang sandali pa at muli niyang narinig ang mga salita. Narito ako sa basement. Tulungan mo ako. Malamig ang boses niya na parang nanggaling sa ilalim ng balon. Pagkatapos noon ay biglang lumakas ang tugtog. Halos sumisigaw na ang nagsasabi. Sinemento ako ng asawa. Sinemento ako ng asawa ko. Dali-dali siyang bumaba patungong basement at umiyak sa kanyang ama sa takot. Matapos itong mahimasmasan ay kinuwento nito sa magulang ang buong pangyayari. Parang mahirap paniwalaan pero iyon talaga ang nangyari. Agad bumaba ang mag-anak sa basement. Napansin na rin pala ng mga magulang ang isang parte ng sahig sa basement na parang mas bagong sinemento kumpara sa iba. Lumabas ito ng bahay at humingi ng tulong sa mga kapitbahay. Hindi na rin niya sinabi ang tungkol sa nangyari sa anak at baka magtaka lamang ang mga tao. Mahirap na. Bagong salta ang mga ito sa lugar at mahirap na pag-isipan sila na nababaliw. Kailangan lang naman nila ang presensya ng kapitbahay upang may ibang saksi kung ano man ang matagpuan nila sa basement.
Agad namang tumulong ang ibang kapitbahay, binakbak nila ang semento ng sahig. Nang makita nila ang parteng lupa, ay medyo hinukay iyon at nakita nila ang nabubulok na bangkay ng isang babae. Agad tumawag ng pulis ang ina ni Enix. Sinabihan din kami ni Papa na wag na muna lumabas ng bahay at hindi raw kaaya-aya ang sitwasyon. Paminsan-minsan ay sumisilip si Enix sa may terasa, ngunit sa tuwing mahuhuli siya ng kanyang ama ay agad siyang pinapapasok. Lumipas ang ilang araw at naulinigan ni Enix ang pag-uusap ng magulang. Ayon sa mga ito, napauwi na raw ang suspect mula sa ibang bansa. Siguro daw ay matatahimik na ang kaluluwa ng ina. Napansin ni Enix muli ang cassette player at mga tape at sinauli na lamang iyon sa dating lugar. Ayaw na niyang pakialaman yon. Ilang taon din ang lumipas bago naibentang muli ng kanilang pamilya ang bahay. Iniwan din nila ang mga pagmamay-ari ng dating may bahay. Sila na rin ang nag-inisyatibo na ipasementong muli ang hinukay na parte. Kailan lamang ay nalaman rin nila na pati pala ang anak na babae ng dating may-ari ay nawawala at hindi pa rin natatagpuan.